Mango Graham ka ba?
Bakit?
Kasi mahal kita.
Eh?
Ang OA! Ngayong gabi nga gagawa tayo ng Mango Graham. Pinaghalo-halo ko lang yung mga gatas. Mekos-mekos mo na yan, insan. Ikaw na bahala kung anong gusto mong tamis. Pagkatapos hugasan ang mangga, ihiwalay ang buto sa pisngi. Gumamit ng kutsara upang mapadali ang pagkuha ng laman ng mangga. Sa panahon ngayon, masarap palang gumawa ng Mango Graham dahil tagmangga ngayon. Mangga ka ba? Ayoko na pala mag-pick up line. Baka kiligin ka pa.
<laughs> Yeah, boy.
Nako si OA. Ganto nga pala ang ginawa ko sa buto ng mangga. Inalis ko lang yung balat, saka gumamit ng kutsara para alisin yung laman. Sayang din kasi. Nilagay ko sa baso dahil ayan yung durog-durog na mangga. Hiwalay ang buo sa pino. Maiba tayo. Maraming salamat pala sa pagsuporta sa vlog. I-follow nyo ko para updated kayo sa bagong video. Yun lang, paalam! Ay, hindi pa pala tapos yung vlog. Uy! Ito na pala ang sign para gumawa ka ng Mango Graham. Mura ang mangga ngayon. Ikaw din, bahala ka. Swak na swak to, lalo na tag-init. Kung wala kang pambili ng mangga, pwede kang kumuha sa kapitbahay. Huwag ka lang magpapahuli. Uy, joke lang, baka gayahin niyo ako. Magulat na lang ako, kinabukasan sisihin niyo ako dahil nasa barangay na kayo. Ayan na nga, tapos nang gayatin ang mangga. Hiwalay ang durog sa buo. Yung pinong mangga nga pala ang gagamitin mong palaman. Habang yung buong mangga, ayun yung gagawin mong pang toppings para maganda tingnan. Nyaman na. Paborito ko nga palang prutas ay mangga. Tapos nang gayatin ang lahat, tara, simulan na. Yung mga ginamit ko palang ingredients, baka naman. Binili ko nga pala lahat yan. Murang-mura lang ang magagastos mo, kaya ano pang hinihintay mo, gumawa ka na. O kaya pag tinatamad ka, bumili ka na lang sa akin.
Si Oy.
Tinapay nga pala, isasawsaw mo lang sa gatas, saka mo ilalagay sa Tupperware. Tama, nagbebenta po talaga ako ng Mango Graham. Kaya bumili ka na ng Graham ko. Masarap na, mura pa. Nag-promote. <laughs> Pera-pera biro, pwede po kayong umorder.
Ay, si Uy.
Mag-message ka lang at ako ay magre-reply. Ang susunod nga pala, lalagyan na ng mangga. Saka ikakalat.
Pagkatapos nun, lalagyan ulit ng gatas. O diba hindi tinipid? Uulit-ulitin mo lang hanggang sa mapuno. Ang binebenta ko nga pala ay meron 4 na layer. Sa madaling salita, 4 na pagpatong-patong. Tinapay, mangga, gatas, tinapay, mangga, gatas, tinapay, mangga, gatas, tinapay, mangga, gatas. Subukan mo nga 10 beses. Tinapay, mangga, gatas. Tignan natin kung utu-uto ka. Nako si Oy. Lo, dali na, subukan mo na.
Sus, Oy.
Eh di wag, bahala ka dyan. Di ba para akong tanga dito, kausap ko lang <laughs> sarili ko. Oy. Maiba tayo, matagal na pala ako nagbebenta ng Mango Graham. Kung kinikita ko nga pala sa Mango Graham, ginagawa kong pangbaon. Dahil hindi naman talaga ako binibigyan ng baon. Kaya hanggat may nagpapaaral sa'yo, mag-aral ka. Dahil sinasayang mo ang pagkakataon. Sabihin na natin na gusto mo nga magkaroon ng sariling pera. Pero kaya mo naman gawin yun ng sabay. Kung gusto mo, mag-working student ka. Ikaw din, bahala ka. Baka magsisi ka. Nagpaalala lang naman ako. Huwag niyo akong aawayin. <laughs> O siya yung mga may utang sa akin dyan. Baka naman. Bawat piso ay mahalaga. Pangbaon ko na din kasi yan. Sa wakas, malapit na din matapos. Mga 3 oras pa. <laughs> De biro lang, malapit na matapos. Nako, OA. Kumuha na pala ako ng manggang buo. Pagkatapos niyan, iiwa-iwahin. Saka ilalagay sa ibabaw. Ikaw na nga ang bahala kung anong gusto mong design. Kung gaano karami yung mangga. Saka lalagyan ulit ng gatas.
Tatakpan at ilalagay sa freezer. Inaantok na pala ako ng mga oras na yan. Kinabukasan pwede nang tikman. Umaga na nga, sa atin ang tikman.
Ganun talaga.
Masarap hindi?
Masarap pag ganun.
Bakit ako dito ah?
Tara, magbenta! Napaubos ko nga kagad. Bye-bye. Nasiraan pa nga ng tsinelas bago umuwi.